Sa Los Angeles Lakers, sa ilalim ng bagong head coach na si J J Redick, ay aktibong nakikipagtulungan sa front office sa pag-aayos ng bagong lineup. Isa sa kanilang prioridad ay ang pagpapalakas ng backcourt sa pamamagitan ng pagkuha ng isang point guard na hindi lamang magaling sa pag-score kundi mahusay din sa depensa. Sa off-season na yon, kanilang binibigyang pansin ang backcourt dahil madalas silang mahirapan dito, tulad ng nangyari sa laban kontra sa Denver Nuggets kung saan pinahirapan sila ni Jamal Murray. Kaya napagpasyahan nilang kumuha ng bagong player. Sa araw ng draft, napili ng Lakers si Dalton Knecht, isang six foot six na guard. Ito ay itinuturing na magandang desisyon kumpara sa nakaraang taon. Ang pagkuha kay Knecht ay nagbibigay ng improvement para sa Lakers sa kanilang backcourt. Si J J Redick naging excited sa pagka-draft ng kanilang bagong player at agad siyang gumawa ng plano para sa susunod na season na nagpapakita ng kanyang tiwala at pag-asa sa potensyal ni Knecht. Ang pagkuha kay Knecht ay pareho sa pagkuha kay Jaime Jaquez Junior dahil pareho silang na-draft na above twenty years old na. Bagamat senior na si Jaquez sa college noong magpa-draft, mas bata naman itong si Knecht na isang junior pa lamang sa college. Ang Lakers hindi pa ulit nakakapag-develop ng player bukod dito kay Austin Reaves. Ngayon ang Lakers ay handa na naman silang mag-develop ng bagong player na may potensyal na magbigay ng malaking kontribusyon sa koponan sa kasalukuyan. Bukod kay Austin Reaves, inaasahang magiging mahusay na shooter si Knecht at posibleng maging kakampi ni Reaves sa backcourt. Si Knecht sa college ay kilala bilang isang legit na shooter at isang consistent scorer both inside and outside. Nag-average nga ito ng twenty-one points per game at thirty-nine percent naman sa three-point line. Ang pagpasok ni D'Angelo Russell sa free agency ay nagbibigay daan para sa pagpasok ni Knecht sa lineup ng Lakers, kasama sina LeBron at Anthony Davis. Ang kakayahan ni Knecht sa depensa at pag-score ay magiging isang malaking tulong sa koponan, lalo na sa mga crucial moments ng laro. Ang pagkuha kay Dalton Knecht ng Los Angeles Lakers ay nagkaroon ng bagong excitement sa mga fans at nagpapakita ng kanilang determinasyon na mapalakas ang kanilang backcourt sa darating na season. Ano ang masasabi nyo dito? E-comment yan sa comment section.